So ayan guys, so for today's video mga ka-showing ay titingnan po natin, no, ang napakalaki pong kubutan, no. Ewan ko kung anong tawag sa Tagalog nito, no? Parang pusit din to ito mga ka-showing. So mayroon lang po siyang kulay puti na bagal, no, sa kanyang likod. So ayan mga ka-showing, oh, mahigit 3 kilo daw po ito. So titingnan po natin mga ka-showing kung paano po tanggalin, no, yung puti po na sa likod nito mga ka-showing. No? Grabeng laki, no? Talagang meron talagang malalaking mga ganito mga ka-showing na kubutan, no? Parang pusit din to ito mga ka-showing. So ayan, tingnan po natin, no? Ayan, dikdikin lang pala mga ka-showing upang matanggal yung kulay puti mga ka-showing. Oh, laki ng puti na natanggal niya, no? So kailangan kasing tanggalin po iyon dahil hindi po iyon nakakain. So ayan mga ka-showing, oh, natanggal na po, oh. Oh, grabe ang laki, no? Grabe. So ayan mga ka-showing, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Thank you for watching. Bye-bye.